Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Mensahe po natin, Spirit Guide for air signs. We have vegetarian. So, same kayo ng energy ni earth signs. So, marami ba dito? Air signs, ayan. Binabago nyo na ba yung diet ninyo? Mas kumakain na ba kayo ng gulay ngayon? Or sinasuggest sa inyo dito ni Universe, you eat more vegetables para makakonect din kayo sa higher self ninyo. And also, kung ayun nga, nagmamanifest kayo ngayon, ayan po, air signs is mas maging strong, maging stronger, ano kayo, manifestor. Strong manifestor kayo. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for air signs? Ayan, baka meron kayong mga tanim na vegetables dyan at namumunga na sila. Or pwede nang i-harvest ba ngayong araw. We have, your desire is within reach. Have faith as everything is working in your favor. So, ayan, everything is working out in your favor. Air signs right now. Sun. Your son is watched over and protected as he explores his world. Meron ba kayo ditong anak or yung iba po sa inyo? Pwedeng kayo yan, kayo yung anak. Air signs. So, pinagdadasal kayo ng parents ninyo. Always yan. You, hindi nyo yan kailangan ano ba, i... Ano ba yun? Hindi nyo yan kailangan itanong. Parang ganun. Kasi, kahit hindi nyo man nakikita, for some of you, hindi nyo nafe-feel na parang concerned sa inyo yung parents ninyo, pero pinagdadasal kayo. Siguro dun, through prayers niya kayo binabantayan. Through prayers niya pinaparamdam sa inyo na mahal niya kayo. Laging may dasal sa inyo yung parents ninyo. Hindi man siguro ninyo ma-feel air signs, pero pinagdadasal po kayo. Mm-mm. Tignan natin. Medyo nalungkot ako niyan. Siguro yung iba sa inyo hindi kayo okay ng parents mo. We have obstacles and blocks are lifted. All your good personal work and your positive energy shifts have become previous obstacles and blocks are lifted away. You will now experience progress and forward movement with your projects. Stay con- stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance con- abundance continues. Ayan po. So, madami na dito.
Air signs, nalilift na yung mga blockages ninyo sa life. Okay? So, ano lang talaga kayo dito, have faith, 'di ba, sa inyong mga goals in life. Kasi may progress na napaparating sa inyo. 'Di ba kahapon, kung napanood nyo yung video natin na yon, yung black candle na ginamit natin, para yon mawala yung mga blockages sa life ninyo. Tingnan pa po natin ano pa ang mensahe para sa iyo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tingnan natin, Spirit Guide, we have slow but steady. Ayan po. So, yung iba sa inyo, hindi kayo masyadong nagmamadali pagdating sa career. Talagang ine-enjoy ninyo kung ano ba yung mga dapat ninyo pang matutunan. So, we have feminine energy. Ayan, slow but steady, and we have feminine energy pagdating sa trabaho. So, ayan. Pwedeng yung mga kasamahan mo sa work ngayon, mabagal silang ang kumilos, air signs, pero ano naman, uh, pulido. So, ayan po, wala namang magre-retake dito ng mga works ngayong araw. So, okay pa rin, hindi pa. So, ayan, ganyan yung kilos ninyo ngayon sa work. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. So, we have naman burden pagdating sa negosyo. So, medyo yung iba sa inyo, medyo nahihirapan na stress kayo ngayon pagdating sa inyong negosyo. Pero normal lang naman yan. Kasi diba sinasabi ko naman sa inyo, air signs, hindi naman laging Pasko pagdating sa negosyo. Diba may mga times din talaga na yun, na hindi naman bokya, pero mababa yung kita. Yan. So, pag ganyang mga times ba, ano ba yung dapat ninyong gawin? Ano ba yung diskarte ninyo? So, we have duality. So, pwedeng sinasabi sa inyo dito ni universe, nakikita ko kasi dito air signs, diba meron kayong sariling business ninyo? Tapos, ito po, pwede kayong maging investor, maging partner, or makipag-partner kayo sa ibang business. Yun yung nakikita ko dito. Mas, in that way, mas magiging magaan yung flow ng money ninyo. Pero air signs, no, pag-aralan nyo pa rin yan. Hindi porket sinuggest ko yan, yan na kagad yung gagawin ninyo. Pag-aralan nyo pa rin. Kasi yan, depende kasi yan sa business na pag-investa ninyo. Or yung magiging investor kayo, ganyan, sa isang business. So, tignan po natin, spirit guide, pagdating naman sa kaperahan. Kamusta naman po ang kaperahan ni air signs? We have reunion of souls. Mukhang may magbabayad na sa'yo dito, air signs. Kung meron mang may mga utang sa inyo, ayan po, maaalala kayo ng mga taong yan at magbabayad na sila. We have past, present, and future. Okay, so ayan po, yung karamihan naman sa inyo, air signs is pwedeng kayo to ng asawa mo, pinag-uusapan ninyo kung ano ba yung gagawin ninyo sa finances ninyo, ano ba yung mga plans ninyo. And ito kasama din kasi yung future ng inyong mga anak. So hindi na lang talaga air signs yung future nyo, yung iniisip ninyo, pati yung future din ng mga anak ninyo. Ayan, kung lalo na kung meron na kayong mga anak. Pero yung iba naman po sa inyo, ayan, future nyo talaga yung iniisip ninyo dito. Parang alam mo yun, kung meron ka mang pagkakamali sa past, So, natututunan mo yan, parang naa-apply mo yung mga natutunan mo sa past dito sa present mo, at yung nangyayari sa present mo ngayon ay malaki din yung magiging impact sa future mo. Kaya naman yung iba sa inyo, nag-iingat na talaga kayo pagdating sa finances ninyo. Hindi na kayo basta-basta gumagastos lamang, air signs. Tas yung iba din sa inyo, nakikita ko pwedeng meron kayo ditong pinag-aaral, air signs. Hindi ko lang alam kung pamangkin nyo ba yan, kasi yung iba nga sa inyo, wala pa kayong mga anak, or pwede rin po na yan ay, kung meron naman na kayong mga anak, mga anak nyo yan. Yung iba din sa inyo dito, nakikita ko, may desire kayo na parang kumuha ng mga scholars. Air signs, ewan ko, parang tulong nyo yun talaga. Parang give back nyo ba yun sa community? I don't know kung sino yun, pero meron dito. Siguro yung sinasabi naman ng iba sa inyo, kung marami lang po at- talaga akong pera, ayan, kung mayaman po ako, talaga, kukuha ko ng mga scholars. Ayan po. Tignan natin pagdating naman sa love life. Spirit guide, we have letting go. So ito, ano ba tong nile-let go ninyo? Emotional release. Ayan po. So iba sa inyo, medyo emotional kayo ngayong araw na to pagdating sa relationship, pwedeng nagkasagutan. Tignan nyo, parang magkaiba kayo ng direksyon na pinupuntahan nitong person mo or tinitignan. So pwedeng hindi kayo nagpapansinan. Air signs. Nag-iiwasan yung iba sa inyo. Bakit? Kasi po pwede kapag kayo ay nag-usap agad-agad, pwede na ang mangyayari, air signs, may mga masasabi kayo na hindi nyo dapat sabihin. And ganun din yung person mo, hanggang sa okay na kayo, pero yung sinabi nyo sa isa't isa, nandoon pa rin. So pwedeng yun na yung iniiwasan ninyo. We have ascension. Huwag kayong mag-alala, magkakabati rin kayo. Kailangan lang munang pahupain yung emosyon. So, yun, huwag kayo masyadong mag-uusap talaga kapag kayo po ay emotional. Kasi marami sa inyo air signs, masakit kayong magsalita. Yes, yung iba din sa inyo air signs na pag kayo ay nagagalit, di kayo masyadong nagsasalita. Pero once naman na nagsalita kayo, ang sasakit ng mga sinasabi ninyo. Bakit masakit? Kasi totoo. We have retreat. So, ayan, magmuni-muni daw muna kayo ngayong araw na ito, air signs, para sa, ayan, para sa ikapapanatag ng inyong damdamin at ng relasyon ninyo. Tignan natin ano ba ang gustong sabihin sa'yo. Spirit guide, ano po ang gustong sabihin kay air signs? Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay, wala lumalabas. Ito pala. We will be together again. O, diba may pagbabalikan, may pag-aayos na mangyayari dito. Yan. Sabi ko nga sa inyo, magkakaayos pa kayo nitong person mo. And meron ditong nagsasabi na we will be together again. Magiging kayo daw ulit. Okay, so pwedeng may hope pa yung taong to na maging okay kayo. Pero nasa sa inyo yan kung papabalikin nyo yung tao na yan, air signs. Ito po yung mga lucky numbers mo. We have number three, ten, seven, forty-three, thirty-seven, forty, twenty-four, four, twenty-six, and seventeen. At ito naman po yung iyong wishing candle. So, mag-wish na po kayo, three wishes, and three times nyo pong ulitin.
Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. I-seal na po natin ang wishes mo.